Kung gaano ka-importante, kung bakit dapat nyong seryosohin ang salitang commitment. Sa lahat ng words sa dictionary na nagsisimula sa letter C, ito lang po ang pinakadinikdik ko sa puso ko, ang salitang commitment. Simula 2018, siniksik ko ng siniksik, dinikdik ko ng dinikdik sa puso ko yung salitang yan, yung commitment na yan. Kasi naiintindihan ko kung gaano siya kahalaga. Kung gusto mo ng tagumpay, idikdik mo ngayon pa lang. Ngayon, karamihan sa tekniko, sa mga alam ko, tekniko sa pagbubuhat, tekniko sa pagnenegosyo, mga alam ko mismo, binanggit ko na yan sa mga videos ko, sa mga vlog ko, binanggit ko na lahat yan. Hindi magiging effective ang mga workout ko, mga business ko, kung hindi ako committed sa ginagawa ko. Hindi magiging effective yan. Tanda-tanda ko pa po dati, nung ako'y unang pumasok sa gym, tapos nararamdaman ko na yung sarap ng feeling ng workout, nag-commit ako sa sarili ko 3 times to 4 times a week. Gagawin ko lahat para tumalab, gumana to sa loob ng isang taon. Committed ako syempre. May resulta man yan o wala, committed ako dyan. Pero may katapusan. Pag hindi to gumana sa loob ng isang taon, I quit. Hindi para sa akin ang pagwo-workout na yan. Ito po, papatunayan ko sa inyo. Ako po mismo nagpapatunay sa inyo. Katulad niyo pong lahat, negosyante po ako. Papatunayan ko po lagi po sa inyo yan. Busy tayong lahat, oo. Same tayo lahat ng sitwasyon. Pero dito, baka hindi tayo pantay sa level ng commitment. Kahit alam mo na mga tekniko, kahit napakalakas mo sa gym, kahit napakaganda ng idea mo sa business mo, kung hindi ka committed dyan, walang mangyayari. Laging walang time, laging walang energy, lagi yan. Pero ang tanong ko sa'yo, gaano ba kalalim ang commitment mo sa lifestyle na to, sa trabaho na to, sa business mong yan? Yun ang magiging diferensya natin, yun ang magiging pagkakaiba natin kung bakit makakapunta ako sa mundong yon. Yung mundong hindi nauubos yung pera, ako lang ba yung nakakaalam ng mundong yon? Na kapag yung negosyo mo, madala mo sa mundong yon, hindi nauubos ang pera doon. Hindi ka ba nagtataka? Yang lumian sa kanto nyo, bata ka pa lumian na yan, pero ngayon lumian pa rin. Kasi hindi nila alam yung alam na yon. Hindi mauubos ang pera doon pag nakapunta ka sa mundong yon, pag nadala mo ang negosyo mo doon. At commitment ang dahilan kung bakit hindi kayo makakapunta sa mundong yon. Sa mundong hindi nauubos ang pera. Kasi para sa aking paniniwala, hindi tsamba ang success. Pagtatrabahuhan po talaga yan. Pagod, palpak, puyat, sakit ng katawan, stress, lahat-lahat na dadanasin talaga yan. Lilinawin ko sa inyo, kapag palapit ka na ng palapit sa tagumpay mong yan, isa lang ang mabibigay ko sa'yo, kailangan hindi mo talaga tigilan yan. Supot na tao lang ang ganun. Yung mga sumusukong yan, supot na tao yun. Huwag kang gagaya dun. Mas galingan mo pa. Trabahuhin mo pa. Seryosohin mo pa. Mas sobra. Yung level na commitment na sinasabi ko, seryosohan po yan. Kung magko-commit ka, hindi yung mag-commit ka minsan hindi, minsan oo. Pag commitment, commitment. Pag trabaho, trabaho. Gusto mo ng success, pwes lunukin mo na ngayon pa lang, seryosohan po yan. Trabahong matindi yan. Isipin nyo ha, para ka mag-a-apply ng trabaho. Nag-apply ka para sa tagumpay, para sa success. Tapos nung tinanggap ka, hindi mo ginagampanan yung trabaho mo. Anong mangyayari? Mate-terminate kayo niyan. Tanggal kayo sa trabaho ng success. Kasi nga, hindi ka committed.